Sabing magbablog lang ako ha. Hi, good morning. Today is Wednesday, April seventeenth, two thousand twenty-four. Have a nice day. Napakasaya ngayon ang i-vlog ko. It's about Networth Tithes. Networth Tithes meaning ikapo. Ang pinagugulan nito, pinagugugulan nito sa iglesia ay ang mga kapilya. Pag makita ka ng mga kapilya ng Iglesia ni Cristo, diyan pinagugulan, ginugugol ang aming mga ikapo. Para sa akin, yung bukal sa puso ko, in one year, kapag kumita ka ng isandaan, ang sampu niyan ilalagay mo sa ikapo. Kung kumita ka ng isang libo, mga ari-arian mo, diyan mo kukunin ang ikapo. It means it comes from your cash asset, properties, mga binili mo at cost. Yan ang ibig sabihin ng ikapo. So kung kumita ka ng, kung malakas ka kumita, kumita ka ng isang milyon isang taon, mayroon kang one hundred thousand na ikapo. So buong puso yan na ihahandog sa Diyos sa tuwing katapusan ng taon, sa pasalamat. Usually ang pasalamat nandyan sa petsa kinse ng Disyembre at hindi na lumalagpas ng, hindi na umaabot ng panibagong taon. Yan. Kikwentahin mo lang ang kinita mo, ang mga properties na binili mo. So, ibigay mo yung ikapo. Kung kumita ka ng, kung nakabuo ka ng, ng sabihin natin, ng one hundred thousand, ang ikapo niyan is ten thousand.
Ayan. Gamit na lang tayo ng calculator kung medyo oh, mahina ang ano natin, mental cal- calculation. Kailangan ng digital calculations, which is calculators, which are calculators. Yan. Napakasaya kapag ikaw ay pumupunta sa iba't ibang mga lugar at naglilitawan, nakikita mo ang mga kapilya ng iglesia. Yan. Napakaraming mga kapatid na nakikiisa rito at ang namamahala naman ay nakapagpapatayo ng mga kapilya. Mga lupa na wala ng problema, walang challenge. So, kapag kasya ang budget ng lokal, ang naipon ng lokal na pasalamat, yan ay ginugugol para sa pagpapatayo ng Iglesia ni Cristo, ng kapilya. Yan, chapel, kumbaga sa English, chapel. Yan. Sa iba't ibang mga relihiyon, iba't ibang pananaw nila rito, inirespeto ko yan. Pero hanapin natin ang nakasulat sa Biblia na ang Diyos nalulugod sa kanyang templo. Pag pinagtayuan ang Diyos ng templo o kapilya, nalulugod siya rito dahil marami ang mga mananambahan. Ang inaasahan niyang sasamba sa kanya, nasa loob yan ng ipinagpasya ng pamamahala na pagsamba sa Huwebes at sa Kalinggo. May mga lokal tayo na may mga pagsamba ng Miyerkules at saka Sabado, sapagkat napakarami na po ang mga kapatid na mananambahan. So, hayaan natin na ang pamamahala ang nagpapasya ukol dito. Kung mayroon kayong ballpen o papel, mas maganda dahil magiging uh, sulatan nyo ng mga importante na mapapakinggan po ninyo.
Hindi ko na hinantay na umigi-igi pa ang pakiramdam ko. Basta I am what I am. Be yourself. Sabi nga ng YouTube Partner Program, be yourself. Sabi nga ng misis ko kanina eh, para ka nang patay, mamamatay. Hindi na lang ako nagtampo roon. I have started from where I am. Nagka, nagkaroon man ako ng challenge, tinatanggap ko na nagkaroon nga yung tinatawag na silent uh, stroke ni Doctor Willie Ong. By the, by the way, Doc, thank you sa mga advice po ninyo. From time to time, hindi kayo nagkukulang. Kaya pinagpala po kayo more than nine hundred nine million subscribers. Malapit na kayo parang A B S C B N o kaya G M A. <laughs> Marami po kayong natutulungan. Sana subscribe po kayo sa uh, T V channel ni Doctor Willie Ong. Uh, at subscribe din po kayo dito just in case you want the video and my advice to you. Oh, hindi ko nahabaan. Simple lang ang ano, i, para may pattern kayo, I will copy paste the link sa baba sa comment section para tingnan po ninyo kung papaano ang ikapo. By the way, ang ikapo na pag kumita tayo, tinatawag yan offerings. Yan i, i hinahandog po natin yan sa araw ng Huwebes at Linggo. At ang ikapo naman sa katapusan ng taon ay kabuuan niya ng cash flow at mga properties kung mayroon kayong nabili. Okay, that's all for today. Take charge. Have a nice day. Bye-bye.